Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Bilang ng gun ban violators tumaas ayon sa Comelec.
Labinsyam na kawani ng Negros Occidental Capitol nagpositibo sa droga.
eight point seven million pesos na halaga ng marijuana nasabat ng PDEA sa La Union.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tumaas umano ang bilang ng mga kaso ng lumalabag sa election gun ban ayon sa Commission on Elections o Comelec. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, nasa walumpung gun ban violators ang kanilang naitala sa pagsisimula ng Comelec checkpoints noong linggo, January twelve. Sa bilang na yan, dalawampu't limang gun ban violators ay mula sa Central Luzon habang nahuli rin ng tatlong security guards, dalawampu't anim na sibilyan at isang empleyado ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ayon pa kay Garcia, naging maayos ang pagsisimula ng Comelec checkpoints ng Philippine National Police o P N P at mahigit one thousand four hundred na checkpoints ang nakakalat sa iba't ibang lugar sa bansa para sa pagsisimula ng election period ng twenty twenty-five elections.
Labinsiyam na empleyado ng pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental ang nagpositibo sa ilegal na droga matapos ang random drug test noong Disyembre sa one thousand eight hundred kawani. Ito ang pagkukumpirma ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz the Second. Kabilang rito ang tatlong regular na empleyado, pitong job order workers, tatlong contract of service workers at anim na security guards mula sa isang pribadong security agency. Hindi na nirenew ang kontrata ng mga nagpositibong empleyado ngayong Enero. Ang mga regular na empleyado ay sasailalim sa confirmatory test at kung magpositibo pa rin, may option silang sumailalim sa rehabilitation upang makabalik sa serbisyo. Kung tatanggi, sasampahan sila ng kasong grave misconduct. Ang drug test ay bahagi ng patuloy na kampanya ng Capitol para mapanatili ang isang drug-free workplace.
Nasamsam ng mga ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang seventy-three kilos ng marijuana na nagkakahalaga ng eight point seven million pesos mula sa isang inabandonang sasakyan sa probinsya ng La Union. Ayon kay PDEA Regional Office one Director Joel Plaza, nakuha ang kontrabando sa isang operasyon nitong Lunes ng umaga sa bayan ng Santol. Nakumpiska ang seventy-three piraso ng marijuana leaves na binalot sa plastic bags at packaging tape kasamang isang Mitsubishi Delica na sasakyan. Kinilala at kasalukuyang pinaghahanap ang mga suspect na sina Felman Dayos Aliles Junior alias Dondon at Amado Paicao alias Amado Gante Junior at parehong residente ng barangay sa Saba, Santol. Matagal nang minamanmanan ng PDEA operatives ang mga suspect at naglunsad ng interdiction operation, ngunit nakatakas ang mga ito matapos makatunog sa operasyon. Sasampahan sila ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.